Hi guys, nanganak na pala ang ating kambing. Ito nga pala ang kanyang anak. Hindi ko malaman kung babae o lalaki. Pero matitingnan natin yan. Ito nga pala ang ating kambing. Nanganak na? Hi guys, at ngayon nga pala, dalawa nga pala yung ating anak. Dalawang anak. Napakagaling naman itong ina nito.
Me.
Sana ito'y babae lalaki. Ito siya. Dalawa.
Nakipan siya na eh. Ba't ang hina ng isa?
Napakagaling. At dito na nga pala nagtatapos ang ating video.